Kabataan ang pag-asa ng bayan, di ba? Kulang yung sinabi ni Jose Rizal eh. Sabi ni, ni Jose Rizal, tama siya fifty percent. Hindi niya lang nasabi, kabataang nagnenegosyo. <laughs> Yun yun. Kabataan nagnenegosyo. At hindi lang na-explain ni Jose Rizal, basta kahit anong edad mo, basta hindi ka, hindi ka tumitigil sa pag-aaral ng bago, pag-explore ng bago, bata ka. Hindi sa edad ng bata. Yung sinasabi niyang kabataan, ang ibig sabihin nun para sa akin, yung innovative. Kasi ang bata, malikot ang isip eh, innovative eh. Kahit matanda ka, basta innovative ka pa rin, nag-explore ka sa mga bago, kabataan ka. Yung mga hindi namin, yung mga hindi naging comfort sa kanilang comfort zone nga, yon ang pag-asa ng bayan. Tayo yung mga negosyante. Kasi tayo hindi tayo pumipirmes eh. Walang katapusang laban to eh, di ba? Improve, improve, improve. Kaya tayo yung nag-i-innovate, tayo yung pumapalag, tayo yung pag-asa ng bayan. Hindi talaga kabataan lang per se na bata. Kahit matanda, kung isip bata na positibo, bata na creative, bata na masigla, puno ng pag-asa, puno ng pangarap, yan yung bata eh. May pangarap. Ang bata, they see the future with brightness. Basta nakikita mo ang bukas na maliwanag, bata ka. Di ba, bata? Anong pangarap mo? Gusto po maging doktor. Yung forty years old, tanungin mo anong pangarap. Makakain tatlong beses sa isang araw. Yun ang pangarap. Pagkalayo yun, walang masama sa mangarap na makakain ka ng tatlong beses sa isang araw. Pero tignan niyo yung diferensya. Bata siya, pangarap niya maging doktor, suntok sa buwan yun. Pero yung matanda na matanda na ang pangarap niya eh, makakain na tatlong beses sa isang araw, doable na doable yun eh. Hindi na dapat pinapangarap yun. Pero yung iba, dahil sa kahirapan ng buhay natin, yun hanggang doon na lang ang pangarap nila.
Kumbaga tinatanggap na po nila, kasosyo.
Tinanggap na nila na ang pangarap ko na lang mabuhay hanggang bukas. Ang tunay na pangarap na sinasabi ko, yung pangarap mo, malabo pa siya sa ngayon. Pero pagtatrabahuan mo makamit yun. Yun ang pangarap. Parang bata, sinabi niya gusto yung maging doktor. Malabo sa ngayon yan. Turuan ka ng doktor para maging doktor, di mo talaga kakayanin. Eh, bata ka pa nga eh. Kaya hanggat may pangarap ka, you see a better future, excited ka sa mangyayari bukas, sa isang araw, sa isang taon, para sa akin, bata ka. Ikaw yung sinasabi ni Jose Rizal na pag-asa ng bayan ay ang kabataan. Hindi talaga yung bata lang na binata na twenty years old, fifteen, hindi. Hanggat ang isip mo lumalaban na maging maganda ang bukas, kabataan ka. Naintindihan ba doon? Kaya kahit matanda ka, mga kasosyo, isa ka sa sinasabi ni Jose Rizal na pag-asa ng bayan. At tayong lahat yon. Palakpakan naman doon. Tayo lahat yon. Tayo yung sinasabi ni Jose Rizal. Hindi bata eh. Eh, ano tinuturo sa school?
O galingan nyo mga bata kasi kayo ang pag-asa ng bayan. Kayo. Eh pagtanda nila, ano na? Hindi na sila pag-asa ng bayan? Ganun ba yon? Hindi. Mali yung pagkakaunawa. Kabataan talaga. Hindi matanda. Bakit? Pag matanda ka na, ang matanda, tumigil ng mabuhay. Yun ang matanda. Pero kahit may edad ka na, pero hindi mo pa rin tinitigil ang buhay mo, gumagawa ka pa rin ng mga bagong bagay, hindi ka pa pumipirmes, bata ka pa din. Kaya walang malulungkot, may edad na ako, di na ako pwede. Kasosyong Arvin, sixty years old na ako. Napapanood ko yung vlog mo, gusto ko magnegosyo. Huli na ba ako sa laban? Huli na ba ako? Ito ang uh, tansyahin nyo mga kasosyong may edad. Tansyahin nyo lang to. Siyempre may edad na nga kayo, sixty. Kung alam mong mabubuhay ka pa for the next five years, kahit meron kang mga nararamdaman ngayon, pero alam mong mabubuhay ka pa for the next five years, may laban ka pa. Don't underestimate kung anong mangyari sa loob ng tatlong taon or ng two years. Hindi mo mala, hindi mo masasabi kung anong mangyayari nang may pinagtrabahuan ka ng isang taon o ng dalawang taon. Kaya hindi pa huli ang laban. Kung alam mong sure kang mabubuhay ka pa ng five years, ten years from now, kahit five years na lang, hindi pa huli. May magagawa ka pang negosyo na pwede mo pang ipamana sa mga anak mo. Kaya huwag kayo malungkot, sixty. Sino nagsabing matanda ang sixty? Sino nagsabing matanda ang fifty? Hanggat nangangarap ka, hanggat may pangarap kang hindi pa natutupad, bata ka. Ikaw ang pag-asa na sinasabi ni Jose Rizal. Ang matanda, yung okay na, yung tinanggap ng wala na pag-asa tong Pilipinas, wala na pag-asa to, ganito na to. Kahit sinong iupo mo dyan, naririnig nyo yun sa mga matatanda, yun, matanda na talaga yun. Yung sumuko ng lumaban, yung sumuko ng mangarap na maayos natin to.
Saka ang nakikita ko po sa kanila laging iba yung kwento nila, hindi yung sarili nila.
Hmm.
So, yung kwento nila yung ibang tao.
Ibang tao, hindi sa sarili nila.
Yun.
Kabataan, tayong mag, ano, magpasiwalat ng mga natututunan nating bago, nalalaman. Mag-iwas kayo doon sa mga matatanda na gano'n ng lingwahe. Traffic, no? May matandang nag-drive. Eh, daming bata sa likod. May driver na matanda. Sabi ng matanda, wala nang kapag-pag-asa tong EDSA na to. Wala nang pag-asa to. Ang tagal ko nagda-drive dito, ganito pa din. Wala nang pag-asa tong Pilipinas. Kala niya ganun lang, di ba? Eh anong, anong epekto nun sa mga batang nakikinig sa likod? Ano epekto nun? Na yung mga bata, bata pa lang, ala, naririnig nila na, nasa bansa ako na wala nang kapag-apag-asa. Mali.
Kayong mga matatanda, kung wala kayong sasabihin maayos, tikom yung bibig nyo. Hayaan nyo kami mga bata na isolve yung mga problema ngayon. Hindi yung kayong mga matatanda na sumuko sa laban ng buhay, nasasabihan nyo kami na, huwag mong gawin yan, wala namang mangyayari dyan.
Negative na po agad yun.
Negative na kagad. Huwag mong subukan yan, sinubukan ko na yan, hindi yan gagana. Huwag ka na magnegosyo, walang pag-asa, walang kwenta ang gobyerno dito, laki ng buwis. Trabaho ka na lang, okay na yan, mabuhay ka, uminom ka ng dalawang Red Horse tuwing gabi, tulog, bukas trabaho ulit. Huwag kayo makinig sa mga matatandang ganun. Yun talaga, matanda na yun.
Pero ang totoo po nun, eh, wala naman po silang negosyo, parang gano'n.
Oo, saka sumuko lang sila sa buhay.
<unintelligible>
Mga kabataan, wag, hindi lahat ng sinabi ng matanda tama. Hindi. Kasi hindi lahat ng matanda may natutunan sa buhay. Yung ibang matanda, sumuko lang sa buhay. Walang natutunan, sumuko. Ang hinahanap ko, yung mga taong Pilipino na hindi sumusuko sa laban. Kahit matanda ka, basta hindi ka sumusuko sa laban, sa akin bata ka. Ang matandang sinasabi ko, yung tinanggap na na eto na ang Pilipinas. Yung tinanggap na na korap ang mga politiko, hindi na ako boboto. Kahit sinong iupo mo, yun na yun. Wala namang mag-, wala nang magbabago. Yun yung matandang mga sinasabi ko. Huwag kayong makikinig sa mga yon. Dahil may pag-asa pa. At ang pag-asa, yung sinasabi ni Doctor Jose Rizal, na ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Pero muli, hindi sa edad ang salitang kabataan. Kahit eighty ka na, pero may pangarap ka pa rin para sa sarili mo at para sa bansang to, bata ka para sa akin. Nagkaintindihan mga kasosyo? Kaya please, tayong lahat, tumanda tayo na nananatiling bata. Kasi kahit kailan hanggang sa huling hininga natin, hindi tayo titigil na tuparin yung mga kanya-kanya nating pangarap sa mga puso natin. Asahan ko ba kayo doon mga kasosyo?
Opo, kasosyong Arvin.
Asahan ko kayo dyan ha. Habang buhay, batang isip tayong lahat. <laughs> Sabi ni Kasosyong Grand, ako batang isip. Magkaiba yung batang isip <laughs> sa, sa kabataan, magkaiba yun. O gets nyo na yung mga kasosyo, alam kong dali nyo yun. Sa mga matandang nasaktan, pasensya na kayo. Basta wala kang pangarap, pasensya na, hindi ka nakasali. Kung mangangarap kang muli, sali ka. Kampi kita. Ang diferensya ng nagtatagumpay na tao sa hindi, hindi naman yung galing eh. Hindi yung talento. Ang diferensya ng dalawang taong hindi nagtatagumpay